Ang pagkain na binalot sa dahon ng saging ay isang tradisyonal na paraan sa pagluluto at paglalagay ng mga pagkain sa isang natatanging pakete. Ito ay karaniwang ginagawa ng mga Pilipino. Sa isang simpleng paglalarawan, ang pagkain na binalot sa dahon ay isang malasa at masarap na pagkain na ibinabalot sa isang malinis na dahon ng saging. Karaniwang ginagamit ang mga dahon ng saging bilang isang natural na pambalot dahil sa kakayanang mapanatili ang lasa ng pagkain. Ang dahon ng saging ay malambot at nagbibigay rin ng isang espesyal na lasa sa mga pagkain na ibinabalot dito. Ang mga uri ng pagkain na karaniwang binalot sa dahon ng saging ay maaaring mag-iba depende sa kultura at kagustuhan ng mga tao. Maaaring ito ay mga ulam tulad ng adobo, pritong ulam, ginisang gulay o iba pang mga lutuin. Maaari ring itong maging street food tulad ng barbecue, isaw o lumpia. Ang mga dessert tulad ng suman at bibingka ay maaari rin na binalot sa dahon ng saging. Ang video po na ito ay isa ring balik tanaw sa aking kabataan kung saan yung mga pagkain namin na binabaon sa school ay nakabalot po sa dahon ng saging. Daing na galunggong, pritong saging na saba, pipino at kanin na may konting toyo ang isa sa paborito kong pagkain. Tara mga igan, kain po tayo!